Ayun, good morning. Ngayon lang ako nag-vlog. Tinatry, te, tinatry ko yung, yung ano, yung cellphone na patayo pag nag-vlog, hindi yung nakagilid para hindi ko matakpan yung, ay, para hindi ko maano tong cord. Nandito na kami. Kakatapos ko lang mag-edit and ina-upload ko, iniiwan ko na lang yung, iniiwan ko yung pag-upload para paggising, ready na. Ayan, tulog. D M. <laughs> Si Papa naka, naka-brief. Ayun. Idlip muna kami kasi si J J maagang darating. Anong uwian niya, eleven thirty. So, mga alas do-, dose o twelve, magte twelve thirty, tsaka siya darating. Ayun. Bye, later na lang. Ayun. Kakagising ko lang. Hindi ako masyado nakatulog. Kasi to si D M, maaga nagising. Tapos, gising ng gising. Kung ano-ano yung pinapakuha, kung ano-ano yung pinapakamot. Ayun. Ganun yan kapag nauunang gumising. Manghang-mangha sa ano eh. Manghang-mangha sa Christmas tree. What's that? <laughs> Christmas tree? Ayun. Si J J wala pa. Mag-aano muna ako. Mag sasaing. Kaya yun. Nakikita ko talaga tong kalat dito eh. Ayun. Hey. Yan, lunch time. Ito yung lunch ko. Yung tira kagabi. Tapos, hotdog.
Ah, ba't ka naka-ears? Earphone?
Hotdog. Sino?
Ah.
Ikaw, hotdog. Kain. Let's eat. Let's eat. Let's eat. Let's eat. Let's eat. Yan, habang nanonood ako ng vlog ni Sis Anna K sa Hong Kong. Oh, eat mo. Dahan-dahan. Ayan, mag-aano ako. Babawas ako ng bag dito sa lalagyan. Kasi marami ng ano eh. Yung may sira na yung, ano to? May sira na yung, ayan oh, kagaya nito. Hmm. Papatingnan mo to. Oh.
Ma, I like a
Oo, Light McQueen. Ay lang, mag-aayos ako ng bag.
Papa, Mama.
Ha?
Papa, Mama.
Papa, Mama. Wait.
I like a twin.
Mm-mm.
Happy.
Ay. Ayan. Wait, baby. Don't touch kasi dirty. Ay, dirty. Ayan o, dami kong bag. Ito, tatapon ko na yan kasi yung tela, tingnan nyo. Ito, lalabhan ko. Tapos yung iba nandito na.
Ma, pa, tar.
Eh. Ah, oo. Tapos yung iba, yung tago. Ang baho kasi. Wala akong silica gel. Kaya yun. Ayan, anto. Tapos na ako mag-sort ng ano, nung inano ni Papa ng mga books. Tapos inayos ko na lang. Oo. Tapos yun, ay, pagod. Yes. Ay, magsasampay pala ako. I forgot. Pero, magko-coffee muna ako kasi mamayang gabi. Um, D M? Shh! Wag mong open. Don't open. Don't open. Kukunin ko yan. Don't open. Jay, tayo mo yung dede niya. Ayun, oh, sa upuan. Don't open. Ay, nag-aaway na naman tong dalawang to. Grabe. Ang tawag dito, kasi nakakita sila ng mga laruan na naman. Kasi, di ba, pag naglilinis, yung parang bago na naman sa kanila. Ayun, kaya nakakita, nag-aagawan naman. <clears throat> Ayun nga, magmimerienda lang ako ng ano, kasi mamaya sa Inasal na lang kami yata kakain. May puto bumbong pa. Pwede pa kaya to? Ay, pwede pa. Pera lang yung nyug. Di naman ako nagnyunyug. D M, gusto mo puto bumbong? You want puto bumbong? Ay, bakit mo naman? Talaga naman. Ay. Gusto mo puto bonbon? Oh, wait lang, kukunin ko. Ito talaga, <laughs> inaagaw na. Wait, lalagyan ko sugar. Sige, later na lang. Ngayon, nandito kami sa ano, Inasal. Ano ba yung buhok ko? <gasps> Buhaghag. Ayan, mag-order lang. Order, order. Ayan. Hmm. Wow, galing yan ah. Galing yan ah. Ayun, kinuha na ni Papa yung dede. Higa na. Natu ay, natulog, ang tagal nga. Kakain tayo, hindi pwede higa. May sumpong naman to si D M. Higa. Mamaya, pag ano, lilipat tayo doon, oh.
Ba,
Para mahigaan ka.
ba, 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 ba.
Sumpong.
<laughs> Yan ang aming ano, dinner. Yan, kay D M. Ito kay D M. <laughs> Kay Papa. Kakamay na. Kain. Tignan nyo yung kanin niya. <laughs> Pangilan mo na yan?
Apat.
Pang-apat. Grabe. Uh, <laughs> Sarap na sarap. Nakakamay pa. Ako, isa't kalahati.
Iba na lang.
Yan. Tapos na kami kumain. Grabe, busog. <laughs> Ito naka ilang ano? Lima.
Lima ka ba niyan?
Oo. Nakalimang kan ay apat na ka rice.
Kanin.
Ako, isa't kalahati lang.
Apat nga lang.
Lang.
Wala na ulam eh.
<laughs> Grabe. Ah, nabigla yata yung tiyan ko. Parang biglang taba mo na. <laughs> Biglang taba. <laughs> Oh. Yan, dito kami sa Filinvest. Titignan namin yung ano, Christmas lights. Yung bahay na puno ng Christmas lights.
Ganda!
Ito, ang ganda ng bahay. Ayan, pasok tayo. Grabe, oh.
Uy, ang ganda!
Bahay talaga to?
Oo.
Talaga? Grabe.
Sayang naman sa kuryente.
Ganda, papasok tayo.
Kasi
Pinunta nila Joaquim.
Ayan, dito na kami. Oo. Dito na. Grabe, ang ganda ng bahay.
Di ba pwede pumasok dyan, ma?
Oh, tabi!
Pwede pumasok sa bahay.
Hindi, dyan lang sa labas, syempre. Ang ganda, oh. Dito to sa Filinvest.
Tayo,
Marcos Highway. Ah, ah, ah. Nice. Ganda, oh. Nag-video ko lang. Ayan, oh.
Yung Belen.
Ito yung ano.
Dun sa Belen, ma, sa loob.
Ganda, oh. Ah, merong ano dito, Papa. Kainan din. No?
Ay, Jay, wait! Jay! <clears throat> Wait lang, baby. Meron kainan din dito.
Bingka.
Ha?
Bingka.
Ha, baby? Ay, pipicture si kuya doon. Ang ganda ng bahay.
Doon o, kay ano muna Santa.
Ay, ay si J J na.
Jay! Jay! Alis ka muna.
Jay, doon ako kay Santa. Jay! Doon, oh. Ano?
Check tayo dyan. Dapat ano, oh, iba, iba yun.
Yan, maraming, maraming tao. Yan.
Wait lang, baby, ha.
Dami, oh. Kala namin sarado na, hindi pa pala. Yan, magpipicture kami kay Santa.
Okay na.
Yan. Magpipicture silang dalawa.
Excuse me, makakita ka dyan eh.
Ay. Ang kulit. Ay, kay Papa. Tingin kay Papa. Uh. <laughs> D M, tingin.
Pa.
Santa Claus.
Ah.
Oh, ganda ng bahay. Laki ng bahay, no? Santa Claus! Ay, si... Ah, D M, tingnan mo si Santa Claus. Dali. Dali, dali. <laughs> I don't know. Ang Santa Claus. Ah, Papa! Picture ka kay Santa Claus. <laughs> Dali sa loob. <laughs> Basketball.
Get ball.
<laughs> D M, ayun oh. Punta ka doon. Siyempre, hindi na naman mapakali si D A, ay J J.
Oh, one.
D M, tingnan mo si Kuya. <laughs>
Ay? Yan. Up ka, up ka, up ka. Yan, one.
Ang lalaki ng Santa Claus. Ang kulit oh. Umaakyat.
Ayan, ito naman yung isa.
Nagawa yan, ma.
<clears throat> Ay, may Christmas bazaar.
Ayun o, dyan sa Belen.
Tingnan, tingin nga tayo mamaya dito.
Doon sa Belen, ma, magpa-picture ako. Doon na sa butterfly na Belen.
Grabe ilaw nito, oh. Magkano kaya, magkano kaya ang ano nito, kuryente?
eight hundred thousand.
Grabe.
Ayun, ma, tingnan natin.
Sandali, may mga sasakyan.
Eh, ang ganda.
Ayan, oh, may Belen. O, diyan ka, picture lang kita.
Wait, tingin ko lang.
Wait, Jay. Jay, diyan ka, usog ka. Malabo eh. Hindi ka kita. Wait. Grabe.
Nanay ni Santa Ma, oh.
Oo.
May nanay ba siya?
Wala, ano lang. Maganda.
Yung sa Papa sa Grabe, ma, ang ganda. Ganda.
Hmm. Maganda.
Oo.
Ganda oh.
Hindi na pumasok sila D M. Natatakot yata si D M sa Santa Claus.
Meron pa atang isang ganito may.
Kasi, ewan ko. Kasi ano, yung Santa Claus kanina na pinuntahan namin, ano siya, kumikembot.
Malaki.
Kaya ano, gandang car, no? Hmm. Ang car. Tingnan, tingin nga tayo sa bazaar.
Eh, ito na ba?
Ito may bazaar. Silip lang kami. J J. Oh. one fifty all items. Oh, di ba?
Mama.
Ah, may pagkain. May mga mais. Bags. Meron tayong bag. Ano to? Ay, cute. Hmm.
Tea.
Oh, wait lang. Ikot muna tayo. Magkano ito? Ah, ayan ang presyo, oh. Ang dami, oh. Halika muna, Jay. Okay, tingin tayo.
Ito yung sapatos ko, Jed, nagpunta.
Ano ito? Ang ganda.
Si Patrick pa.
Bags. Wala na, no? Jay! Iba pala yung mga presyo dito. May mga price siya. three forty. Magaganda eh. Ito yung mga mura. Kaso ninipis naman. Yun, nandito na kami sa bahay. Gagawin ko is mag-aayos na lang ako ng dadalhin dahil aalis na din kami. Ngayon, papuntang Laguna. Kasi may swimming. Tapos, bukas, sa Sunday, Tagaytay kami didiretso kasi it's my birthday sa Sunday. <laughs> Yun. Kaya, ayun, kay Mama, kung nanonood ka, thank you po sa binigay niyo. Thank you. Sarap nila, oh. Sarap nilang maghiga, oh.
Kala ko di ka na magbablog, ma.
Oh. Sarap pa habang na nanonood, ah.
Bye!
<laughs> Traffic. Traffic. Uh. Liwanag. Sarap nung dalawa sa likod. Sarap ng nood nila. Na lang ulit nakita.
Ano? Ay, wait.
At saka naiinis ako diyan.
Hindi ko pala na-record.
Hindi nagpo-post. Yung stop talaga. Hindi katulad nung ano,
Oo, oh, yung stop mo. Ah, may ano ba sa Android? May stop? Ay, may yung iPhone.
post. Mm, kaya dire-diretso.
Ay, yun ba yung gamit mo na may screen dito? Tapos may screen din sa...
Mm.
Ah, ba't nilet go mo yan?
Yun yung plus.
Busy yung isa.
Tisay. <laughs>
Tisay! Very mestiza.
Sana pinapink mo yung kilay mo.
Oo nga, ikalahati din. Grabe naman. <laughs> Ombre din.
<laughs> Ombre. Oh, yung dito, oh, di ba palight?
Parang bunot yung buhok ko.
Ay, yun din yung idea. Teka lang.
Hindi ako nakapag-vlog kasi medyo busy ako tsaka may nangyari. Pero, inaagaw ko yung vlog ngayon ni Perfecta.
Hindi siya nakapag-vlog kasi sa iba siya nagbablog. Ayun.
Bye!
Dali, may palaka, oh. Kokak. May palaka. Ayaw. Palaka. Ayaw mo, ha? Ito na lang. Itong dalawang... Ay, sabi sa...
<coughs> Yan. Parehas kami ng clip.
Hi! Hi! Hi!
Dalawa. <laughs> Parehas kami ng phone.
Parang ano kasi, no? Ah, maliwanag kasi dito.
Oo.
Or,
Parehas kami ng phone ni Perfecta. Tinatry namin kasi parang magkaiba yung ilaw. Ha? Ha?
ano ba chinik?
Magkaiba oh. Tingnan mo yung braso ko dito, tapos yung braso ko dun.
Ma-red dito. Dito maputi. Mapula.
Mm-mm. Sa phone niya, sa phone niya, parang medyo ma-red.
Tagay.
Sa phone ko, ma-white.
Hmm.
Hindi ko na tinitingnan yung itsura ko.
Tagay.
<laughs>
<laughs> Tagay.
Ito. Tagay.
Hmm.
Oo ano, bakit?
Hindi ko alam, pero parehas kami ng unit.
Parang mas colorful dito.
Colorful?
Yung kulay, what I mean, parang mas ano, mas bright, oo.
Tama yung kulay. Pag lipat mo, pagbaliktad.
Bakit ganun? Babaliktarin ko ah. Set.
Ito nga.
Set.
<laughs>
Hi.
Ah, oo, pare.
Oh.
Hi. Ano? Ah, parehas lang. Sa ilaw.
Oo.
Sa ilaw.
Light exposure, oo.
Tapos parang di, medyo awkward yung itsura nung sumusundot sa ilong ko. <laughs> Ano? Sa ilaw? O, ganun talaga.
Oh, tingnan mo, namot. Oh.
Ah, okay. Nagets ko na.
Sa ilaw.
Parang may...
<laughs>
Light exposure.
Oo, like, okay.
Oh, di ba?
Kasi may kasama kami photographer. Papakita namin sa boat na ano, vlogs yung photographer na kasama namin.
<laughs> Ito naman, ito isa.
Yan. Tapos naharangan si Perfecta yung ano.
Hindi.
Yan. Jason!
Magre-review tayo ng juice.
Hi! Hi ka sa channel ko, Beb. Hi ka.
Bye.
Hi ka sa channel niya.
Bye.
<laughs> Hi!
Hi, channels.
Bye.
Magre-review daw siya ng ano.
Ng juice.
Ng juice.
Magre-review tayong juice.
Magre-review. Sige.
This one.
Ayan, dito na kami. Tulog na yung dalawa. Tsaka yung isang kasama namin. Ayan, kaya nag-good night na ako. Ayan, three o'clock na. Bukas na lang.
Ta,
Ayan.
Wala nang kanin.
May papansit sa akin si Wes. <laughs> Kasi wala, wala daw siyang makita dun sa ano, maluto.
Walang maluto eh.
Kaya pansit. Ayan.
hello.
Thank you. Oh, let's eat na. Sa'yo mo kain.
Tae.
Tae. Anong tae?
Tae. Tae.
<laughs>